Hello mga ka-abroad at ex-abroad. May power pa ba ang piso natin? O yung tinatawag na buying power? Sa palagay ko, walang-wala na. Pero itong 1 dirham ng UAE ay kaya pang bumili ng isang milk tea. Ayan. Pag sinabing milk tea, chai na mayroong gatas. Hindi katulad ng milk tea sa atin dyan na ano yun, palamig. Dito, milk tea, chai with milk. At sa halagang 1 dirham ay makakabili ka na ng isang chai with milk. At ang nakaimprenta sa likod ng 1 dirham ng UAE ay may kaugnayan sa inumin tulad ng kape. Ito yung Arabic pot na lagayan ng kawa o yung Arabic coffee. Ayan. So, kung ikukumpara, ang 1 dirham ay ang piso sa atin. At kung ikukumpara din, ang 1 dirham ay katumbas ng 15 ganitong piso sa atin sa palitan ngayon. So, ibig sabihin, yung buying power ng ating Philippine peso ay talagang lubog na lubog na. Walang-wala na. Talagang nakakaawa na. Sabi nga eh, kahit siguro isang patak ng chai, <laughs> isang lagok eh, mahihirapan ka lang ibili yung piso natin.